Uy, ang lakas, malakas, malakas, malakas si Kulit! Hawak mo! May wild na usa po, ayun oh. May wild na usa. Ayun, wild na usa. Ayun oh. Ayan, ayan.
Amin arbet. Tuk arbet ay pa, arbet. Arbet, arbet ay pa. Talam ya, boy, talam ya.
Baka po kasi makalayo. Ayun oh. Wild po yan, wild. Ayun.
Amen, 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 kamatin arbet, palam ya. Palam ya. Na, ibubuhay niya ba? Di ka puputo ba, mana po? Amen, amen, bilis na, pakalawa mo ya. Amen, ang kapat, mamatak ka na ka. O, di, bandar arbet, di bandar.
Ayan. Ayun. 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 Ang lakas, malakas, malakas, malakas si Kulit! Hawak mo! <laughs> Kulit, oh.
O, talamig, bisira ata, tagal yan. Talamig, di una. Talamig, pati arbet.
Si Kulit po kasi, yan, himasin nyo lang, himasin. <laughs> Apo Jimmy, malakas si Kulit! <laughs> Lalagay ka namin sa bahay mo. May bahay na kasi si Kulit. Kasi kung si Kulit po ay makakarating doon sa mga bundok na yon, may mga hunter kasi doon. Kaya hindi siya safe doon. Hindi katulad dito sa bahay niya, safe siya. Himasin nyo, himasin nyo si Kulit. Mabait siya si Kulit. Ito, may kumuha na.
Talamar, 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 eh. Talamar, talamar. Talamar.
Ah, sige. Pakiayos. <laughs> Tumatakbo nga. Yan si Kulit. Ay, ano natin sa kanyang bahay. Ang ginagawa ng kapatid ko. Kapatid ko po yan.
May pictorial pala dito.
Ang lakas si Kulit oh. Malakas! Doon po kasi siya titira sa bahay na yon. Nasaan yung kaduktong nung ano? May kaduktong na tali yan. Malakas si Kulit, malakas pala. Ayun po yung ginagawang bahay ni Kulit. Bali doon siya titira sa kubo na yan. Tapos may bakod paikot. Ayan, kasama niya yung mga kambing. Kasi kung si Kulit eh makakarating dito sa may taas lang ng bundok na yan. Diyan lang sa taas na yan, hindi kaya diyan. Hindi na siya safe diyan eh. Ang lakas si Kulit, grabe.
Lakas niya, kitang-kita ko eh.
Ano sila, gulungan sila dun.
Nagulungan ba sila?
Oh, sa lakas ni Kulit.
Akala ko ano yan, yung
Tubo na pala yung mga gabi.
Yung pagkikita nila na ano yung tawag doon. Exciting, excited siya na makita yung isa't isa kaya nagyakapan sila doon.
<laughs> Si Tata Levi na, ba't parang malungkot?
Diba? Tama ba ako? Wala siyang kasama ron.
Si Kulit po ay isang wild na usa. Inalagaan na po kasi siya ng 2 taon.
Yung mangga siguro.
Kaya hindi na rin siya sanay sa kagubatan. Kaya nagdesisyon kami na dito na lang lagyan siya ng pares. At napakaganda naman ng kanyang bahay. At alagang-alaga naman siya dito ng mga kababayan natin. Tama lang din yan na natututo sila mag-alaga ng mga hayop na nahuhuli nila sa gubat. Kahit mga labuyo, inaalagaan na lang nila ngayon eh. Pinararami nila. O, di ba? Napakatindi nung <laughs> habulan. <laughs> Ay, kapatid ko, pictorial and pictorial.